Na ba ang Banaue?
Wala na Banaue.
Banaue.
Wala na.
Oh, so,
Tinanggal na.
Di pa.
Yan siya na naman, ang dami.
Pinalit na ang Benguet.
Ay, ano, chicken dang?
Eh, sarado mo na tatakwan Sarado mo na tatakwan.
Eight Wonder.
Ay, mga chicken pupo.
Chicken dang ka na.
Ayun na yung broccoli.
Uy, broccoli, nasa taas, oh.
Ayan, oh, madami ditong gulay.
Mawat kami mo. Mabalin kami makidawan.
Wala yung tingko lang.
200 per kilo.
Ha?
Mura sa palengke, ate. Ano, yung isang ano noon, nabili ako.
100.
Ano yun?
Halos may isang
Ah, ate, yung nasa bubong. Nasa, ano.
Cauliflower.
Diamond.
Iba yung broccoli, iba yung cauli.
Meron siyang fire escape sa likod.
Tala na ano. Mag-vlog. Ay, may napuuran ti bahay na.
Ayun, oh.
Ay, kasi kamo, nag-slide, oh. So, napuuran na.
Nay, oh.
Ay, ag-erode, isu nga, wow, nagpuskol. Wala na, grass na yun.
Sarado na.